Guys. Dong sa Mahayahay, guys. Mahayahay. Guys, ano tas Mahayahay? Asa siguro sa tulay ba? Kami diri, guys, oh. Ano yung Mahayahay? Sugod, Southern Leyte, guys. Kuno sa tulay. Guys, man diri, guys, ang Mahayahay, guys. Diri ang saging ni Amon May. Ikaw si Amon May?
Amore.
Ay, Amone?
Amore.
Amori da. <laughs> And sa kaila ka nga Amori. Bi ko. Oh, ano Amori kini mo maglaag. Ah, sugod. Na, ikaw di ay. Kaya daghan na jud imong saging. Wa day nakuan. Mahinog ra, sayang.
Oh. Pa po na gi-post lagi.
Oh, gapost pa na hurot na ta.
Gi-post ako ganina kay ako ka man lagi ning nagtutulo ta man lagi ko saging.
Adaghan ra pud no.
Sabay-sabay
Sabay-sabay kin. Ana man na basta mo palit kag saging, magsabay-sabay naghinog. Muna malata na noon. Madto na nga gagmay-gagmay ra ba?
Lagi. Dito man sa mumukid ko.
Oh, ah, mao di ay.
Palit ko na ako gibayaran ang pagbada eh.
So guys, diri ra mo palit saging, guys, na diri, guys, oh. Pwede na siya. Oh, napay daghan diri ah. Pwede siya pang kuan, pinaypay og pang banana cue, guys. Hinog na siya, guys. Diri ni sa Mahayahay. Sugod, Southern Leyte. So salamat sa kang Ma'am Tagadagat sa sponsor sa 15 kilos na saging. So makalibre na ko one week lutuan ni. So kailangan lutuon ni na inig kalunis para dili siya masira kay hinog na siya, guys. Pero guwang siya, guys. O diri, guys, halinon. So guys. Oh, ayan na. So ugat jud ay.
<laughs> Picturean puno ka na.
Oh, salamat. O, sige, go. Hello guys, Diana. Hello ma'am, taga-dagat. Uy, ito na ang saging. So, sa Ingos Jackie, say thank you. Say thank you. Ay, just, mag-say thank you ikaw. Ayan na guys. Sabi ng alaga kong si Jackie, thank you. <laughs>